Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At eto, pakinggan nyo sa mga kalalakihan, kung meron kayong nararamdaman na ganito, ayan, limang sign na may gusto na sa'yo ang isang babae. Ayan mga kasawi, syempre ating unang sign, ikinikare ka ng isang babae. Kapag ka ang isang babae ay eto ay wala namang kayo, wala kayong relasyon. Ayan. Magtataka ka kung bakit kinikare ka ng isang babae dahil syempre mga kababaihan, hindi naman ikaw aalagaan kung wala siyang nararamdaman or feelings para sa'yo. Kasi ang isang babae, ganun kasi kami. Kapag kami ay walang feelings sa inyo, ibig sabihin dead ma lang sa amin. Wala kaming pakialam sa inyo, hindi ka namin papahalagahan. Pero kapag once na kami ay may gusto sa isang lalaki, so ibig sabihin ay kinikare ka namin para maramdaman mo na may gusto kami sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating unang sign. Ang pangalawang sign mga kasawi is lahat ng inuutos mo ay sinusunod niya. Siyempre, for example mga kasawi, mag-utos ka sa isang babae na walang gusto sa'yo, susundin ba niya? Di ba hindi naman talaga. Kahit pa anong atungal mo dyan sa isang babae, kahit anong pakiusap mo dyan, kung wala sa'yong gusto ang isang babae, hindi niya ito susundin. Pero doon ka mag-utos sa isang babae na gusto ka nito, na may lihim siyang pagtingin sa'yo, aba naman magtaka ka kasi lahat ng inuutos mo sa kanya ay susundin niya ito na walang kaatu-atungal or walang kare-kareklamo mga kasawi. Siyempre, ito ay nagpaparamdam siya sa'yo na gustong-gusto niya ito na inuutusan mo siya para naman mas napapalapit siya sa'yo mga kasawi kapag kautusan mo siya mga kasawi. Kumbaga, isa ito sa mga bagay na ginagawa niya para naman mas mapapalapit ka para sa kanya kapag ka sinusunod niya ang mga inuutos mo para sa kanya. Ayan yung ating pangalawang sign. Pangatlong sign mga kasawi is ikaw yung priority niya. Yan mga kasawi, kapag kang isang babae ay may gusto sa'yo, may lihim yan. So kahit na hindi mo ito inuutusan, kahit na hindi mo ito pinapansin, pero magugulat ka, alam mo ba, gagawa ito ng paraan para priority ka niya sa buhay niya. For example mga kasawi, may babae na magiging priority ka niya sa buhay niya kahit na marami siyang ginagawa sa bawat araw or marami siyang inaatupag na obligasyon, pero okay lang sa kanya, pero mas number one ka pa rin na priority niya sa buhay niya para naman mas maramdaman mo or mapipil mo na may kakaiba siyang pagkagusto sa iyo mga kasawi. Kasi ganun yung mga kababaihan kapag ka merong gusto sa isang lalaki na lihim na pagtingin ito sa iyo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. Ayan. Ang pang-apat mga kasawi is marami siyang time para sa'yo. Siyempre mga kababaihan, kapag ka eto ay may lihim na pagtingin sa'yo, aba naman mga kasawi, kahit na ikaw ay wala kang oras para sa kanya, pero siya ay marami siyang oras. For example mga kasawi, tatanungin ka niya, kamusta ka na? Ano mga ginagawa mo? Lahat ay kukulitin at kukulitin ka niya. Kahit paulit-ulit na yung mga katanungan niya is okay lang ito para sa kanya. Para naman maramdaman mo na Marami siyang panahon para sa'yo. Kasi ganun yung mga kababaihan, hindi yan magbibigay ng mga oras sa isang lalaki kung wala itong gusto. Pero kapag kang isang babae ay meron itong gusto, aba naman lahat ng oras ay papakailaman ka niya, lahat ng oras ay kakamustahin ka niya sa maghapon kahit na minsan ay iritang-irita ka na sa isang babae. Pero ang ating pang-apat na sign. Panlima na sign mga kasawi ay inaalam niya ang tungkol sa'yo. For example mga kasawi, ang isang babae, inaalam niya kung ano yung mga favorite color mo, mga favorite food mo, anong favorite na mga damit mo, ano yung mga gusto at ayaw mo. Kumbaga lahat ng mga details na gusto mo ay inaalam niya. Tapos ano yung mga ta- katangian na gusto mo sa isang babae, ano naman yung mga katangian na ayaw mo sa isang babae. Tapos lahat ng impormasyon tungkol sa buhay mo ay inaalam niya, na lahat ay inaalam niya tungkol sa buhay mo para naman magiging aware siya kung ano yung mga bagay na ayaw at gusto mo. Para naman kung ano yung ayaw mo, ayun yung hindi niya gagawin. Kung ano naman yung gusto mo, ayun yung gagawin niya para magpasiklab sa'yo or magpabibo sa'yo para naman ma-realize mo na talagang gusto ka ng isang babae. At syempre, hindi lang yun mga kasawi. At inaalam niya kung ano yung location ng bahay niyo, kung ano yung mga birthday mo. Pinaka-importante yun para sa kanya, para naman meron siyang kaalaman tungkol sa buhay mo. Ay, mawawala yung aking advice sa topic na ito. Kung may nararamdaman ka na ganito ang iyong sitwasyon at nakakaranas ka na about dito sa isang babae na talagang pinagsisilbihan ka kahit na walang kayo. <laughs> Ibig sabihin nun mga kasawi ay meron siyang pagtingin or lihim na pagtingin sa'yo. So kung may ganito mga kasawi at nararamdaman mo naman talaga na meron ang isang babae, pwede mo siyang tanungin. Diretsahin mo siya para naman maging aware ka kung talagang totoo ba yung iyong kutob. So kung ikaw naman ay walang nararamdaman sa isang babae tapos nararamdaman mo talaga sa kanya na malaki ang pagkagusto sa'yo, ay mas magandang eto ay sabihin mo sa kanya, pasensya ka na ha, kasi alam ko na parang may nararamdaman ako nakakaiba na may gusto ka sa akin. So, syempre ako kasi hindi ko type ay mga ganitong babae. So, para at least hindi naman umasa ang isang babae sa'yo. Para at least ang isang babae ay mapag-aralan niya na lumayo kaagad sa'yo nang hindi pa halos lumalim ang kanyang nararamdaman. Kasi yung mga lalaki kapag ka once nagpapaasa din ito sa mga babae na lahat ng ginagawa ng babae na best ay hindi nila pinapansin or okay lang natanggap na tanggap sila. So ibig sabihin, nagkakaroon kasi ng hint ang isang babae na baka ay gusto niya din ako kasi lahat ng binibigay na effort ko ay ina-accept neto. Kakaroon sila ng idea na baka gusto mo rin sila. Kaya sa mga ganitong sitwasyon, kung talagang ayaw mo ang isang babae kahit nag-e-effort ito sa'yo, mas maganda na putulin mo na kaagad. Sabihan mo na kaagad ng mas maaga ang isang babae para hindi lumala ang kanyang pagmamahal sa iyo mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo Sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.